Good morning guys. Ah, ngayong umaga, no, dito tayo. Ayan, kung nakikita nyo, oh, dapa-dapa yung mga alaga natin, pati yung mga mais, bali-bali. Ayan, ayan yung mga oh, malunggay, yung saging. Ah, bawasan natin, hiram tayo ng ano, bawasan natin ng sanga to. Ng dahon pala itong mga, ayan, oh, tingnan mo yung mga malunggay natin, bali-bali. So busy-busy tayo ngayon. Pag ano, papakain muna tayo ng mga alaga nating hayop bago tayo ma asikaso. Ayan, kung nakita nyo, nanggal ko yung mga ano, mineral tub natin kagabi. Nilagay ko dun. Kasi yung tubig ko rito kagahapon hanggang dito na. Halos maano na to, lagpas na rito sa guhit na to ng ano, ng ayan, mineral tub na yan. Eh baka pasukin yung ano natin, may mga laman nating guppies. Eh mga makawala kung hindi tumigil yung ulan kagabi. Buti yun doon medyo mataas-taas kasi doon hindi naman inabot yung ano natin, ayun, binuksan lang natin. Pero nakataklob din yun kagabi. Kasi walang overflow nga yan, hindi natin nilagyan. So ayun, eh kabubukas lang natin yan. So ayan ang ano. So papakain muna tayo. Pag, pag napakain na natin sila lahat, mag, magbabawas tayo ng dahon. So, ayan na natin. Ayan o, bali-bali yung mga ano natin, mais, sayang. Kaya inakyat ko rito itong mga ano na to kasi mataas to rito eh. So hindi agad mapupuno kung sakali. So ayan, ano natin yung ating mga gapis. Tanggalin muna natin. So swerte na rin meron itong <laughs> polylight na to. Ako kung kanino man to. At least kahit pa paano naka ano ay although ayan malutong na at <laughs> magkakadurog-durog na. So itabi na lang muna natin. At sigurado mababali. Uh, Lapag na muna natin dyan. So ayan, nasap na naman eh. Okay naman to ating mga kaisdaan. So ito yung ating mga Y K C. Ayan, ang dami na nilang ano, drop. So pabayaan na natin dyan, hindi naman nila kinakain. Tapos ito yung ating mga fry na maliliit dito. Ayan. Asan yung mother, mother father nyo?
Kung hindi natin medyo kita yung ano kasi medyo ano yung tubig nila. Maberde. Maberde masyado. So itong ano natin may na save. So medyo malaki-laki na rin yung fry dito na, na, na buhay na tatlong piraso. Apat yan actually, kaso namatay yung isa. So ayun na lang ang natira. So as of now naman ayun na parang may eh, buntis na naman tong isa. So okay lang yan. Tsaka yung isa parang ano, buntis na rin po. Ayun, yung isa na yun. So may dalawa tayo rito ano. So pabayaan muna natin yun dyan. Tapos ito yung dalawa natin panda na male. Kasi ito yung marami natin mga fry. So bawasan natin ito. Tanggalin na natin. Ang bilis lang naman dumami yan. So pakain muna tayo ng ating mga isda. Bago natin pakainin itong ating mga manokis. Bali nung sa ano, <laughs> bali isang araw na mahigit itong mga to na hindi kumain. Mula kahapon maghapon di natin yung pinakain tsaka nung nakaraang araw. Sabi ko eh. Pasok na naman ng tubig.
Basa yung ano natin. Napasok ng tubig. So ito parang buntis na rin itong dalawa. Ayan ang tatay. So crossbreed na natin yan. So ayan. Pakain tayo dito sa kabila. Ito, ang dami na rin mga fry natin dito. Yung laki. Ayan lang natin dyan. Yung kaka. So ayan guys, pakain na natin sila. Sana nagustuhan niyo yung video natin at yung, yung update natin dito sa ating ah, mga alaga rito at mga tanim. So mamaya magiging busy-busy na naman tayo talaga. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at God bless!